Alam niyo ba ito mga mami? Lagayan po ito na ito, lagayan ng pabango. Kailan ko lang ito na-discover sa aking mga friend. Ito, oh. Lalagay ko. Ito kasi di ba mayroon tayong pabango para hindi na tayo maglalagay sa bag pag aalis tayo na may malaki tayong pabango dito. Ito pala, ito pala ang uh, sekreto para mayroon tayong refill. At refill to, lagayan ng refill. Ilalagay lang natin to dito. Tanggalin itong pabango natin, di ba? Mayroon ganito, oh. Takip. Ito lang, tutusukin lang natin siya. Ito, sa yung dulo. Yan. Idiin lang natin, diin, diin, diin. Yung para lang tayong nagsasa. Tapos, di ba, may laman na siya. Di ba? Ayan, oh. Ayun, oh. Oh. Mm, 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 mm. Meron na tayong refill na lagayan ng pabango. Diba? Lalagay lang natin sa bag natin pag, para pag aalis tayo. Magaan lang ang bag natin. May pabango na tayong laman. Oh, diba? Sa mga gusto nyo po ito magbili, mag-check out, ilalagay ko lang po ito sa yellow basket, diba? Oh, ang gaan lang siya. Mm, diba? Tapos ito, oh, diba, kasi mabigat siya. Refill siya, oh, diba? Ang ganda. Mm, mm, diba? Ang cute. Sa mga gusto po mag, ano, ilalagay ko sa yellow basket ko, ha. Check out na po kayo. Salamat. Thank you for watching.